San Nicolas LGU sa Negros Occidental nagsagawa ng medical surgical mission. At Quezon City LGU, patuloy ang milk letting activity. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Libreng medical services ang alok ng San Nicolas LGU sa Negros Occidental sa isinagawang medical at surgical mission. Kabilang sa natanggap na serbisyo ng mga benepisyaryo ang libreng minor at major ophtha surgery at ophtha consultation. Kasama sa serbisyo ang follow-up check-ups, vitamins at mga gamot. Aabot sa 500 benepisyaryo ang target sa proyekto na magtatagal hanggang ngayong araw. Tuloy-tuloy ang milk letting activity ng Quezon City Human Milk Bank. Nagpasalamat ang lokal na pamahalaan sa lahat ng breastfeeding mom na nakiisa sa aktibidad sa Greater Lagro Health Center. Bawat ina na nag-donate ng kani-kanilang breast milk ay dumadaan sa screening at libreng HIV at Hepa B testings. Inaanyayahan naman ng iba pang breastfeeding mom na makiisa rin sa naturang milk letting activity. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.